Good day fellow hams, good day mga karadyo. This is Delta Whiskey three Victor Tango Lima. Sasagutin lang natin yung tanong ng isa nating uh, YouTube follower. So si Sir Striker four one two five. Ang tanong niya, kailangan pa ba ng load para dito sa ating TIDRADIO T D G five hundred, also known as the T D M fifteen? So ito nga pala, uh, itong radio na to mga uh, karadyo, fellow hams, ay isa siyang P O C or Press to Talk on Cellular. So ito gumagana siya based sa cellular network. So kailangan mo ng uh, SIM card para mapagana ito. So pakita ko muna sa inyo mga karadyo. So uh, tanggalin muna natin yung battery. So ayun. Ayan mga karadyo. So meron siyang dalawang SIM card slot. Ayan. So ito mga karadyo, uh, kailangan mo ng uh, SIM card para mapagana siya. So kailangan din ng mobile data para dito sa radyo na to. So hindi siya gaya nung mga internet uh, protocol based radios, yung merong wifi uh, capabilities. So ito, cellular network lang yung ginagamit niya. So nung na-receive ko ito, may kasama na siyang SIM card. So parehas sila ni parehas silang product na meron ng uh, SIM card. So dahil sa dalawa yung SIM card slot niya, maganda, pwede kang gumamit din ng ibang uh, local cellular SIM cards. So yung mga SIM cards dito sa Pilipinas, pwede mong gamitin yon. So kailangan mo lang uh, i-register yung SIM card mo, or kung meron ka ng existing SIM card, pwede mo siyang gamitin. So magpapaload ka lang, kailangan ng may mobile data para magamit mo rin itong T D G five hundred or the T D M fifteen. So yun lang mga karadyo, sana nasagot ko yung tanong ni Sir uh, Striker four one two five. Ayun lang, please uh, patuloy na pakisuportahan yung aking uh, YouTube account, sa aking YouTube channel, uh, sa TikTok, D W three V T L Ham Radio, and sa aking Facebook account. Yun lang, seventy-three and mabuhay.